Hi guys, ito po ang Mr. Gummy Republic Channel nang bibigay tips, tutorial tungkol sa pagre-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, daily sweet beans, at iba pang mga kutkutin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ng Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it!
Kung magustuhan niyo itong ating mga video, please subscribe at gawin niyo rin para lahat ay kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Guys, ito po si Mr. Gummy Republic Channel. Binabati ko ang Bike Tayo or isa itong pangalan ng kanyang YouTube channel na Bike Tayo. Ang kanyang mga video ay ang pagbabike nila sa mga bulubundukin at ito ay napakaganda para sa ating pangangatawan at sa ating kalusugan. Guys, shout out po sa Bike Tayo. Sana'y maging ligtas kayo sa inyong pagbabike sa mga kabundukan. Thank you guys! Shout out po, Bike Tayo. Ang aking re-repakin ngayon, Gummy Cake Candy. Ang kilo ng Gummy Cake Candy ngayong May 2024, 116 pesos. Ang 2.5 kilograms, 290 pesos, presyong Divisoria, Manila. Guys, ang gagamitin natin plastic, 5x7, 21 piraso na gummy candy para sa 20 pesos. Depende na guys sa inyo kung saan kayo mga lugar at saka magkano inyong mga puhunan. Depende sa inyo kung magkano ang inyong presyo at saka kung ilan ang inyong ilalagay sa inyong mga pagbabalot or pagre-repack. Ito guys ay presyong Divisoria, Manila guys. Guys, kung naghanap kayo ng extra income or pagkakitaan, kung magustuhan nyo itong mga gummy candy or mga kutkutin, ay maganda rin na mga pagkakakitaan ngayon kasi mabili itong mga gummy candy ngayon sa ating mga kababayan tulad mga bata hanggang matanda. So guys, pupunta lang tayo sa mga palengke kung saan man tayo mga malalapit. Puntahan natin mga pisto ng mga nagtitinda ng mga kutkutin. Lahat ito magkakasama guys. Mga mani, crackers, lahat isang ano ito ang mga paninda nito. Kailangan guys, tayo mismo ang pupunta sa mga pagbibilan natin para makikita natin ng maganda sa ating mga pambibilhin guys. Ito guys, ang napakaganda kasi rerepangin lang natin.
Akala nag-umpisa tayo nito, pakunti-kunti lang muna, 1 kilo para masubok natin kung alin ang mabili sa ating mga kababayan sa ating mga lugar guys. Kung andito man tayo sa Metro Manila, pwede tayong pumunta ng Divisoria Manila guys, Santo Cristo Street. Or sa mga palengke ng mga malalapit sa ating mga lugar. Puntahan lang natin guys yung mga pisto, kaya yung mga nagrere, yung mga nag-wholesale guys, ito yung mas maganda nating pagbibilhan kasi napaka mas mura ang mga presyo ng ating pagbibilhan guys. Ito guys, oh, kailangan ganito lang guys, oh. Bibilangin lang natin ang ating maglalagay sa mga plastic para pare-parehas ang kanilang dami guys. Yan oh. At pagkatapos natin guys, ilagay sa plastic, kailangan bibilangin muna natin kung magkano ang ating puhunan at saka kung magkano ang ating gustong tubo bago natin i-sell or i-seller guys. Yan oh. Ang ginagawa ko dyan guys, medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan ng konti lang para mawala siyang hangin. Yan oh. Bago ko i-sell. Yan oh. Oh, ganun lang, napakasimple lang guys. Pagkatapos niyan, ang paglalagyan natin ay alambre lang. Kung may mga bintana naman tayo guys sa ating mga bahay na pwede natin pag-displayan, para sa akin mas maganda yung walang screen. Yung open lang ba siya para kitang-kita sa labas ng ating mga kabayan. Tulad ng ganito, ganito, di ba? Open lang siya at saka kitang-kita sa ating mga dumadaan or ating mga kababayan na mga bibili sa ating mga gustong itinda. O, yun lang guys, oh. Isasabit lang natin. Ang ginagawa ko nito, may gumagawa ko ng 20 at saka 5 piso. Para kung may 5 piso lang pera o makakabili din. Kung gusto nila marami-rami, yung kagaya nitong nirepack ko guys na 20 pesos. Ito guys ang ating paglalagyan, no? Alambre lang yan. O ganyan lang, depende sa habang gusto natin. Pwede namang 5 dipa or 1 dipa. Ay, nasa atin lang yan guys. O diba? Napakagandang pagkakitaan ng ganitong mga kutkutin guys. O yan lang, ganito guys. O diba? Sasabit lang natin yan sa ating mga alambre na pagsasabitan guys. Ganito lang guys. Kahit may mga trabaho tayo, pwede natin gawin ito yung mga pagtitinda ng mga kutkutin at ialok lang natin sa ating mga kababayan or mga kaibigan. Diba? O, ganito lang guys, napakasimple lang ang ating mga gagawin. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at nanonood sa mga video ni Mr. Gummy Republic Channel. Thank you guys!
You can do it! Kung magustuhan nyo ang aking mga video ay please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo kumita at makatulong sa ating mga pamilya. Thank you guys! Bye!